Hoy, mga mahilig sa fashion at mahilig sa pelikula. Maligayang pagbabalik sa channel kung saan sumisid tayo sa pinakamainit na hitsura ng celebrity at ang mga kwento sa likod nila. Ngayon, ang pinag-uusapan natin ay walang iba kundi ang napakagandang Liza Soberano na bumaling lang sa 2025 Vanity Fair at Instagram Varieties, A Night for Young Hollywood Party. Kung napalampas mo ito, huwag mag-alala, naroon namin ang lahat ng detalye dito mismo. Kaya, kunin mo ang iyong popcorn, maupo ka, at pumasok na tayo. Liza Soberano, the Filipina actress and international star, made a jaw-dropping appearance at one of the most exclusive pre-Oscars events this year. Idinaos sa iconic na Bar Marmont sa Los Angeles, the party was a star-studded affair, and Liza absolutely stole the show. Let's break down her look because trust me, it's worth every second. Una, pag-usapan natin ang damit na iyon. Si Liza ay nagsuot ng isang show-stopping na metal at fur na gown ng Ashi Studio. Ito ay hindi basta-bastang damit, ito ay isang obra maestra. Ang metallic na tela ay nagbibigay ito ng futuristic vibe, habang ang balahibo ay nagdaragdag ng isang touch ng glamour at drama. Ito ay matapang, ito ay mapangahas, at ito ay ganap na kilala para sa isang disenyo ng Ashi, at Liza ang pagpili ay nagpapatunay na hindi siya natatakot na makipagsapalaran sa fashion. Ngayon, huwag nating kalimutan ang mga accessories. Ipinares ni Liza ang kanyang gown ng Jimmy Choo Heels, dahil ano ang hitsura ng red carpet na walang pairs ng iconic na Jimmy Choo's. At higit sa lahat, nagsuot siya ng mga nakasisilaw na diamante mula sa Shay Jewelry. Ang kombinasyon ng metal na damit at ang kumikinang na mga alahas ay lumikha ng isang hitsura na parehong edgy at eleganteng panalo. Sa likod ng bawat mahusay na hitsura ay isang mas mahusay na stylist, at ang damit ni Liza ay ginawa ng walang iba kundi si Maeve Reilly. Kung ang pangalan na iyon ay pamilyar, ito ay dahil si Maeve ang henyo sa likod ng ilan sa mga pinaka-memorable na red carpet moments sa Hollywood. Dati niyang inistilo ang Filipino model na si Kelsey Merritt para sa Golden Globes, at ngayon, tinutulungan niya ang kanyang talento sa Hollywood pinakamahusay sa negosyo. Ngayon, pag-usapan natin ang mismong kaganapan. Ang party na Varieties, A Night for Young Hollywood, ay co-host ng ilan sa mga pinakamalalaking pangalan sa industriya, kasama sina Keke Palmer, Aaron Pierre, Anna Sawai, at Monica Barbaro. Ang listahan ng mga panauhin ay kung sino ang mga batang talento sa Hollywood, kasama ang mga bituin tulad nina Noah Centineo, Kiernan Shipka, kasamang si Lucy Lay, at sina Litan Shipka na kasama nina Kathenstein it isang gabi ng glitz, glamour, at pangunahing mga pagkakataon sa networking para sa susunod na henerasyon ng mga bituin sa Hollywood. Hindi ito ang unang pagkakataon ni Liza na gumawa ng mga wave sa isang kaganapan na may kaugnayan sa Oscars.
Noong nakaraang taon, dumalo siya sa taunang Oscars party ni Elton John sa isang nakamamanghang puting halter neck na gown ni Stella McCartney. Ang damit na yon ay iniulat na nagkakahalaga ng higit sa P300,000, tama ang narinig mo. At tulad ng taong ito, siya ay nakaistilong sa pamamagitan ng kanyang luxurious na kotse na si Jimmy, ang kanyang nakaistilong lugar na si Maureen na naka-Hollywood. Isang iconic na pagtingin sa isang pagkakataon. So, ano sa tingin mo ang 2025 pre-Oscars look ni Liza? Gusto mo ba ang metallic fur gown gaya namin? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At habang ginagawa mo ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga pagkasira ng fashion at mga update ng celebrity. Maniwala ka sa akin, hindi mo gustong makaligtaan kung ano ang susunod. Salamat sa panonood at tandaan, fashion is all about expressing yourself and having fun. Until next time, stay stylish.